Guys, magandang umaga. Ano? Ramdam na ramdam ngayon ng bagyong uh, Aghon dito sa Ticao Island. Yan o, sama ng panahon. Hangin ay kanaway. Lakas ng hangin. Yan o. Grabe ang ulan sa laot oh. Yan o. Bagyong, bagyong Aghon. Yan, lakas na hangin at ulan. Uh, nalasa ngayon dito sa amin. Bayan ng uh, Monreal, Masbate, Ticao Island. Yan o. Laglagan na yung mga dahon. Maulan na piyesta. Petsa twenty-five ng uh, Mayo twenty twenty-four.